Sa mga idol, so ayan na naman. Tatapon na naman tayo ng mga bottled water natin. Ginamit nating ininom nating tubig. So ayan, lalagyan natin ng pera yan mamaya para ma-share natin sa ating mga basurerong kababayan, no? So pero style ko, nilalagyan ko ng mga pangaral. Ayan, mahalin mo ang iyong magulang. Ayan. Respetuhin mo ang mga matatanda. Ayan. Huwag magnanakaw, syempre, lagi yan. Okay? Ito, bawasan ang pagiging matapang. Ayan, di ba? Cool yung mga sinasabi ko, di ba? At magpasalamat sa Diyos. So, next dyan, lalagyan na natin ng pera yan, tapos di-dispatch na natin yan sa basurahan, no? So, mga nag-aabang ng basura dyan, no? Abangan nyo yung mga basurahan dito sa ano, Maymanda, ha? Okay, peace out.